Sa loob ng maraming dekada, ang China at India, dalawa sa pinakamalalaking bansa sa Asia, ay hindi nagkasundo sa kanilang hangganan. Ang hindi natapos na kasunduan mula pa noong digmaan ng nineteen sixty-two ay nagdulot ng paulit-ulit na sagupaan sa mga nakalipas na taon. Ngayon, sa taong twenty twenty-five, nasaan na nga ba ang relasyon ng dalawang bansang ito? Nagkaayos na ba sila o patuloy pa rin ang tensyon sa pagitan nila? Ang alitan sa pagitan ng China at India ay may malalim na ugat. Ang pangunahing dahilan nito ay ang hindi malinaw na hangganan sa Line of Actual Control, L A C, ang de facto na hangganan ng dalawang bansa. Ang pinakapinagtatalunang bahagi nito ay ang silangang bahagi ng Ladakh at Arunachal Pradesh, kung saan parehong nag-aangkin ang dalawang bansa ng teritoryo. Ayon sa mga eksperto, ang India at China ay may iba't ibang interpretasyon ng kung saan eksaktong dumaraan ang L A C. Dahil dito, nagiging madalas ang mga insidente ng sagupaan sa rehiyon. Mula pa noong twenty seventeen, nangyari na ang Doklam Standoff na nagresulta sa isang mapayapang resolusyon ngunit hindi natapos ang issue. Noong twenty twenty, nagkaroon ng pinakamatinding sagupaan sa Galwan Valley kung saan maraming sundalo mula sa magkabilang panig ang nasawi. Matapos ang insidenteng ito, patuloy ang military build-up sa magkabilang panig na nagdulot ng panibagong tensyon sa rehiyon. Sa kabila ng mga kasunduan at dialogo noong nakaraang mga taon, isang bagong sagupaan ang sumiklab sa unang bahagi ng twenty twenty-five. Ito ay nangyari matapos lumitaw ang ulat na may itinatayong bagong istruktura ang China malapit sa Arunachal Pradesh na sinasabing bahagi ng kanilang teritoryo. Dahil dito, nagkaroon ng matinding diplomatic protest mula sa India. Ayon sa mga opisyal, ang aksyon ng China ay isang pagtangkang baguhin ang status quo. Ang India ay nag-deploy ng mas maraming tropa sa rehiyon na nagdulot ng panibagong tensyon. Sa kabila ng lumalalang tensyon, parehong panig ay nagnanais ng isang mapayapang resolusyon. Noong Marso twenty twenty-five, muling nagharap ang mga leader ng dalawang bansa sa Beijing upang pag-usapan ang issue na pagkasunduan ng India at China na bawasan ang military presence sa disputed areas. Gayunpaman, nananatiling hamon ang pagpapatupad nito dahil may ilang faction sa military na hindi sumasang-ayon sa diplomatic resolutions. Ngunit, sa kabila nito, hindi maaaring ganap na putulin ng dalawang bansa ang kanilang ugnayan sa ekonomiya.
Sa nakalipas na taon, ang China pa rin ang pangunahing trade partner ng India sa electronics at infrastructure development. Habang ang tensyon sa hangganan ay hindi pa ganap na nalulutas, patuloy ang pagsisikap ng dalawang bansa na mapanatili ang kapayapaan. Ang India at China ay parehong sumasang-ayon na ipagpatuloy ang diplomatic talks, gayon din ang pagpapalakas ng economic at cultural ties upang hindi lumala ang sigalot.
最符合两国和两国人民的根本利益。双方应该加强沟通和合作，妥处矛盾分歧，相互成就彼此发展梦想。双方也要肩负起国际责任，为广大发展中国家联合自强。
Sa pagtatapos ng twenty twenty-five, inaasahang patuloy ang dialogue sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit ang tanong, magtatagal ba ang kapayapaang ito? O isa na naman bang sigalot ang muling lilitaw sa hinaharap? Ito ang pagbabalik ng kapayapaan, isang dokumentaryo hinggil sa kasalukuyang estado ng alitan sa pagitan ng China at India. Mula sa kasaysayan, kasalukuyang sitwasyon, hanggang sa hinaharap na hinaharap ng dalawang bansang ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mong maging updated sa mga susunod na kabanata, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para matanggap mo ang mga notification at masubaybayan ang mga bagong videos. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.